Eh, alam mo na bang real love ang role ng babae sa church? Sabi niya, rule.
May, nilalagyan daw ng belo, ganun.
Nag-log out na ako. Ano sabi?
Nakakainggit. Kaya yun.
<laughs> Hindi maglagay ka ng belo. Hindi.
Gagawin kulto!
<laughs> Sabihin mo, hindi siya naglalagay ng belo.
Sabi niya.
Nagpapabelo siya. <laughs>
Nalawayan ko to ah!
Kadiri.
Pastor, gagawin kulto, di ba yung mga kulto?
Ganun nga daw po yun. Yung mga babae.
Eh, hindi kasi, hindi ka nagre-reply. Sabihin mo, si, si Jenicel, hindi siya nagbebelo.
Lalagyan ng belo. Okay, amoy naman.
Nalawayan ko to ah.
Kadiri.
Ano ba? <laughs> Ano ba nangyari dito?
Bakit ba ganito ang ano natin? Ano ba cellphone to? Bakit ganun ang wallpaper natin?
Lalagyan daw mo ng belo, Pastor.
Kanino ba yun? Oo, sabi niya sa akin yun. Tapos ah, hindi ko maintindihan.
Hindi.
May pinabasa siyang verse.
By culture kasi yun eh. Kung ano-anong sinasabi, ang Asian, hindi yun Hudyo.
Parang ano, tapos wala daw choir. Wala daw dapat choir.
Uh, kasi nga, secretly, ang Calvinism,
Bakit?
Intindihan niya.
sila ang nagpipigil na i-glorify ang Diyos sa, sa, sa paraan na hindi mahalata.
Pastor Booker S
Ako mag-ano sa inyo, Pastor.
Hindi, wag ka no, naka-video to. Tiyan mo, ma- may YouTube ka dito eh.
Ako mag-video sa inyo, Pastor. Habang nagsasalita kayo, nagpapaliwanag kayo sa amin eh.
Tingin lang.
Mm.
Tingnan ko lang.
Mamaya, ang video sa akin, mga two seconds lang. Gagano lang ako sa video. Okay na yan. Hindi yan talaga para sa akin ito.
Meron daw po ba eh, yung ano, lalagyan daw ng baby doll.
Buhok na nga yun eh, parang belo yun, ano.
Mm, tama yun eh. Kasi by tradition, ang mga Hudyo talaga, ang mga Korento, yun ang kanilang tradisyon, naglalagay ng belo.
Yes! Walang pasok mag-umaga.
Ulol.
Sign of respect yun sa kanilang pagkababae.
Napakapon lang daw. Kami lang. Sige daw.
Kala ko lahat.
Trip nila eh. Walang pasok.
Ba't kaya ganun?
O, Sinel, ano pang sinabi dyan? I, i mag-reply reply ka kasi para... Pas,
Pastor, log out na.
Ang galing ni Pastor sa lab, ano, lab, ano, Pastor.
Oo, makakilala ni Pastor si Eli Soriano.
reply mo siya kasi ano daw. Ang, ang love daw ano eh.
Ang love, di mo inaasahan yan.
Oh, ito, mas magaling ito. Narinig ko bago lang, hindi inasahan daw eh. Ah, bakit hindi inaasahan?
May pinag... Kasi alam mo yun, kahit may pinag-pray ka, hindi naman pala.
Kasi hindi inasahan kasi kaya ka tawag doon, fall in love, nahulog ka lang bigla.
Nahulog ka na yun, tama yun.
I just love it.
Pag,
I just want love
<laughs> Ay, ang galing ah.
pag, pag, maput, pag maputi, tas maganda, crush mo agad.
Blondie girl. I just done, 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 done.
<laughs>
I just done, done, done.
Tapos, tapos tuwan-tuwa ka naman kasi parang, wow, close.
May kulay ng blood.
Oh.
Yeah!
Ah!
Wow.
Para yatang...
Tapos, siyempre,
Inspired!
pag linggo, pag linggo, magkakatabi kayo.
Pinaghuhugutan!
Eh?
Ay.
Tapos, da-download ako.
May binabasa mo na.
Hindi, nada-download ako.
Anong dinadownload mo?
Yung crack screen.
Oh, maganda.
By the way, <laughs> tapos yun, di ba?
Magpapaliwanag naman.
Meron magkakatabi kayo linggo, kala mo siya na. Pray-pray ka, post-post ka pa.
Oh.
Hindi pa ba?
Ang sabi daw, kung gusto mo magkaroon ng partner sa buhay, yung magulong pamilya, magulong asawa, pakas pakasalan mo raw yung magkaiba kayo ng paniniwala.
Ay, ano ba yun?
You have it. <laughs>
You have it.
Magkaiba na tayo ng hindi, wag na, okay na eh.
Mas maganda yung press ng paniniwala.
Pero kailangan talaga mangyari.
Para ma, ano, matibay, kailangan pare sa paniniwala.
Mm, para matibay.
Oo, oo, yun.
Kasi pag, pag pinakasalan mo na hindi pala pwede ang choir, ikaw magka-choir ka, awayin ka niya eh. Kasi nga hindi pwede yung choir eh.
Gusto mo ng choir? Gusto ko ng choir.
Same.
Na.
Kaysa si Cyrus, walang problema ito. Lahat pwede ito eh.
Pwede sa choir.
May choir, may music, may piano, may drum. Pag hindi mo pa nahalatang hindi pwede ito, mahina ka.
Gusto mo ng choir, di ba? Gusto ko din ng choir.
Dali. Busy si Chinel sa katitiks ito eh. Tinan mo, mga cellphone ito eh.
Tagal naman.
Hindi ko to cellphone. Ganyan.
Nagkumuha lang ng top three, tas
Iba para talaga ang dahilan ng paghihiwalay. Doktrina talaga. Sinasabi ko na nga ba eh.
Ang sakit na na na, master. Parang
masyado nang dinigdig.
Pero mas maganda yun, hindi yun masakit kasi doktrina eh.
Dota o.
Mahirap naghiwalay kayo, puso ang involved.
Oo.
Ah, ang galing. <laughs>
<laughs> Pastor, para namang naranasan niyo na lang.
Hmm. Hmm. Kaya nagpapa, ano ito ngayon si Ginicel, akala mo nagpapa-blooming ito ng buhok.
Mm.
<laughs> Blooming ng buhok.
Hmm, kulay na ito brown.
Nag-move on yan, pastor.
Itong maganda sa magkakamag-anak na ito kasi kung anong buhok ng mama niya, ito yung buhok niya.
Moving on time.
Buhok din niya.
Hmm. Hindi ganito. <laughs> Magsalita ka.
Hindi pa ako involved sa mga ganyang bagay, Pastor.
Magsalita ka.
Mga ganyan. Bakit?
Siyempre.
Ang pag-ibig kasi, hindi talaga yan jealous. Pero ang pag-ibig, nagsiselos yan, pero hindi siya jealous talaga.
Jealous.
At ang pag-ibig ay understanding. Sa lahat ng bagay, kahit na alam mong mali ang ginagawa niya, you have to understand.
Oh, pero ininawa niya kasi.
Kung hindi ma-understand, iba na yon.
Pinagbigyan pa nga eh.
Ano, Pastor?
Ngayon, pag doktrina ang dahilan ng paghihiwalayan, nako, pag naghiwalay ka sa doktrina, ibig sabihin ng pag-ibig niyo mababaw.
Ay, so... Nako!
Mababaw.
Oh, mababaw!
Mababaw.
Alam niyo kung bakit?
Hindi ka magaling.
Kasi walang understanding eh. Pwede ka naman mag-adjust eh. O sige, tama ka na. Bigyan siya ng reward jacket. <laughs>